Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. To this video guys ay pupunta kami ng D to D. Uh, napag-usapan namin ang apat na bago kami uuwi, daan muna kami ng D to D kasi bibili kami ng mga kailangan namin. So ayan guys, medyo madilim na yung kapaligiran <laughs> kasi nga magsi seven P M na dito. At masarap ngayon guys maglakad kasi hindi na sobrang init. Hindi yung katulad nung nakaraan na, Diyos ko, uh, alas siyete, alas otso, alas nuwebe, Diyos ko guys, mainit. Sobrang init pa guys. Kaya wala talagang kagana-gana lumabas. Pero ngayon guys, magandang maglakad ngayon kasi ano na, uh, mataglamig na siya. Medyo mahangin-hangin na siya kaya ano, okay lang maglakad. Ayan, ma-, maano na, madilim na yung kapaligiran. Bali, hinihintay lang namin dyan ang isa naming kasama kasi nagbibihis pa.
Dito din, ganda, no?
So ayan guys, naglalakad kaming apat papuntang D to D. Malapit lang naman dito guys eh, kaya okay lang.
Ang dalawa nun, di pa ako marunong magtingin.
At kagandahan dito guys, kahit maglakad ka walang may nang babastos, alam niyo ba yun? <laughs> Walang, walang nang babastos, hindi katulad sa ibang lugar na kapag maglakad ka, uh, may nang babastos. So dito talaga guys, ang tagal ko na dito pero wala, uh, mababait yung mga tao dito. Bibili kasi kami ng mga ano guys, yung pagkain. Although may pagkain naman guys sa bahay, pero alam nyo yun, yung parang may hinahanap ka na gusto mong kainin. So kaya, ayun, titingin-tingin lang kami doon kung anong pwede. Kung anong pwedeng makain, yung ganun. Nakakasawa na kasi guys, lagi na lang manok, manok. Ah, minsan naman nakakabil, ah, pumupunta naman kami ng fish market para bumili ng isda. So ngayon lang talaga parang gusto lang namin yung meron kaming makain-kain, yung pagkatapos ba guys magtrabaho, yung may, may maano ka, may makain-kain, yung mga snack-snack, ganun.
Tingnan niyo ba yung suot ko? Yellow at saka pink. Yellow yung ano, tapos pink yung tsinelas ko.
Masarap na maglakad kasi hindi mainit. At natatawa pa ako guys sa suot ko dyan kasi nga nakayelo akong damit tapos yung tsinelas ko kulay pink pa. Tapos nakamedyas pa ako. <laughs> Ay, Diyos ko. Malapit lang guys. Bali, pag ano lang, mga fifteen minutes lang galing dito sa bahay papuntang dito day.
Ano yan?
Tapos dito kami dumaan syempre sa anong tawag dito? Nakalimutan ko, my God. <laughs> Bahala na.
Agoy.
Ah, metro station guys, dito kami dumaan. Tapos, ayun, sa kabilang kalsada na guys, yung dito de. O, di ba malapit lang? Yung dalawa naghihilahan pa. <laughs> Alam mo guys, ang sar-, ah, pag magkasama kaming apat, nako, sobrang saya talaga namin. Ewan lang, basta masaya lang kami magkakasamang apat kasi nandoon yung tawanan, yun. Kahit napagod sa trabaho, masaya pa rin.
Ha? Tingnan mo yung tsinelas ko. At saka yung suot. Hmm?
Picture taking muna. <laughs>
Sa akin, alam ko.
Sa video ako din, palaba, paalis na ako.
Hmm. Hmm.
Dito, ganito?
I see the doll.
Ah, okay.
Hmm.
Maganda. Makano?
Ganito.
Yeah.
Mura lang.
Ang ganun lang, oo. Kano?
Oh, I see.
Hmm.
Ayan, binigyan niya si Sarina niya ni ang cute.
Ate lang pa.
Hmm.
Sabi kasi titingin siya tinapay. Wala naman dito. May pang-store ka kay Almira?
Sabi niya titingin daw siya ng mura, baka doon.
Sabi pa lang tayo dito.
Hindi naman.
Hindi siya nag-pay.
Hindi.
Ano nakuha niyo ba? Ikaw, Malo. Ano yung kakainin sa daan?
Tinapay.
Tayo pakuha nga ako nun.
Cheese it.
Kaya mo ba yan?
Cheese it.
Magtawag tayo ng ano.
Kuya!
Hindi. Please.
Kuya!
Pilipinas.
Pwede rin.
Sanay na. Sanay na.
Ah.
Hello, chicken ring.
Sino?
Chicken ring. Ano ito?
Chicken.
Ano?
Ay, chicken curry.
Ano yung style mo?
Huwag nang pala, te. Huwag na chicken curry.
Chicken ring.
Mm.
Pag dito, saan pwede na tayo maglakad?
Hello?
Wala akong nakita doon.
Hello?
Dito ka pumunta kasi may mga Wala akong nakita doon na
Hindi, na Napakati. Ha? Ah, sige. Ilang kilo? Ah, ilang kilo?
Wala tayong card.
Oo nga, hindi kumuha.
Kanino ba yun?
Isang kilo yon, ganun.
Kanino yun? May gumagamit nun?
Kasi may pack na.
Yung mga nasa gilid.
Ayun. Tingnan mo.
Ayun, may, may gumagamit na nasa gilid na yun.
Tingnan mo pag walang laman.
Walang laman.
Oo, kunin mo.
Seryoso? Ako.
Eh, pag walang ano, wala, wala. Ayan, tinapay, Jari ma.
Sobra naman itong dala ko. O ano, yung dala ko, two hundred yun eh.
Ha? Ah.
Meron pa naman ako.
Hmm.
Malagkit do.
Malagkit.
Hmm.
Hmm.
Ate,
Ano daw?
baka may gusto pa ako.
Tuyo. Ito, ano to eh? Ano ga ito, Rang?
Pang ano?
Hindi, bagis kaya to.
Aha.
Bagis yata yan.
Masarap yan guys.
<laughs>
Gusto mo lang, ha? Mga meatloaf.
Yung gusto ko kasi yung kakainin niya din eh.
Oo.
Ano?
Yung kakainin niya rin.
Ah, okay.
Dito.
Yung mga chichirya, mga instant, pero
Yung sa Delata.
bagay, bata ka pa.
Gusto ko ng sardinas.
Teka, pre, tulungan mo ko maghanap ng malagkit, pre.
Hmm?
Baka dyan. Sabi ko. Nakain ka siya nito?
Sir, hindi yata, hindi.
Hindi. Mm-mm.
Ikaw lang ya eh.
Oo.
Pag minsan na ano, hindi yan siya kumakain. Ayan, te, malagkit.
Kalahating kilo lang to. Tulungan mo ko maghanap ng isa pa para one, para one kilogram.
Ito.
Eh, two point five yan. Sabi one kilogram lang.
Ay, hala, ang ganda nito, oh.
Dito, dito.
Ang ganda nito rang, oh, pang regalo.
Oh, yes.
Yum, yum.
Gusto ko yan, be.
Ang ganda, no?
Ano, ang ganda.
twenty.
Ito yung gusto ko yan.
Yan. Hala, rang. Gusto ko, rang.
Nihatid niya kami.
Oo.
Dito na daw ba siya?
Side, sabi niya. Yan, yan.
Hmm. And then she is.
Ang dami sinabi. Ha? Ang dami sinabi.
Hi.
<laughs>